Hi guys! Slice tayo gulay. Ito na itong ating ano, na-slice. Ang plato. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Ayan. At ito yung kusa. Slice na natin. Maya maya tayo magluto. Nagwashing pa ako doon sa labas. Kaya ngayon prepare na tayo ng ating lutuin sa pananghalian. At ito yung ating, ito yung kalabasa nila guys. Ito pa yung ating slicer. Kaya tuloy-tuloy lang. Hello guys! It's my friend. <laughs> Ah, di, no problem. Okay.
Hello guys.
Hi guys. That is my friend from uh, Nepal.
Salam alaikum. Nepal. I
The name?
Pavitra.
Pavitra. Okay. Hi, this is my friend. Oh. Okay, bye. <laughs> May bisita guys, no? Na hingi ng ano, asin. <laughs> Parang sa Pilipinas din. Parang sa Pilipinas din tayo guys. Ayan. Manghingi ng asin, hingi hingi ng, pero okay na dito kasi manghingi ng asin, hingi ng bigas, hingi ng ano, ng mga gulay. Ayan. Yan, yan. Pero careful lang, careful lang, careful. <laughs> Careful tayo. Ay, nga, munda ko kasi pag ano, ayaw niya yan. Kaya, pero ako ay nagabigay kasi pag ako naman nangangailangan guys, kailangan naman hindi na sila din nag ano sa akin. Kung anong kailangan ko, bumibigay din sila agad. Kaya yun, hindi din ako naging madamot. Kasi pag madamot ka, pag ikay ang wala, pagdamutan ka rin. Kaya huwag kang magdamot sa kapwa, di ba? Ayan. Guys, malapit na ito matapos yung ating pag-slice ng ating gulay. Ayan, ang patatas. Ito naman yung carrots, slice natin. Slice natin yan ng pabilog. Ayan. Ito yung mga gulay ng mga Arabic. Arabic gulay, Arabic. Yung tawag sa gulay, Arabic. Ito yung mga gulay sa mga Arabic guys. Ayan. Mostly ito yung makikita mo sa tindahan nila. Kasi ito lang yung mga gulay na gustong gusto nila guys. Mag-slice na naman tayo ng sibuyas, ba, and then kamatis. Ayan, may tatlong kamatis tayo. Pero itong isa, konti lang to kasi may sira. Ayan. Slice natin ito para sa ating manok at sa ating gulay. Kaya mamaya tingnan ninyo guys. Nag-slice na tayo ng kamatis guys. Ito pala yung sibuyas ko. Binabad ko muna sa tubig.
Binabad muna natin sa tubig guys para hindi siya masakit sa mata. Ayan, para mawala yung kanyang dagta ito. Slice tayo ng ating kamatis. Ayan. Mamaya-maya ang ating sibuyas. Ganito yung pag-slice ng kamatis guys. Cubes, cubes lang natin. Para ma dali lang. Ganito yung mga style nila pag slice ng mga kamatis. At pati sibuyas, ganun din. Cubes, cubes. Hindi kagaya sa Pinas na haba-haba. Dito cubes, cubes lang siya. Para madali maluto. Pula-pula ng kamatis nila guys. Ito isang kamatis para na sa aking gulay. Ilagay ko muna itong aking gulay dito, no. Yan yung na-slice ko ng gulay guys. Para mapaghugas yan mamaya. At ngayon, dito natin ilagay yung ating kamatis. Ayan guys, no, natapos na natin i-slice yung ating kamatis. Ayan, okay na yun ang ating kamatis guys. Marami. Kasi kailangan natin yan sa manok natin. Now, mag-slice na tayo ng ating sibuyas. Ayan, hindi na siya ma, ano guys. Hindi na siya matapang yung dagta nito kasi nababad na sa tubig. Hindi na masakit sa mata. Hindi na tayo iiyak-iyak. Hindi na tayo maiiyak sa sibuyas guys. Kinuha na natin. Nasumpa na natin yung kanyang ano, katapangan. Cubes, cubes lang natin. Sa ating gulay at saka sa manok. Ang gulay, konti lang naman ilagay natin sa gulay. Ayan, tapos na. Magbalat na naman tayo ng ating ahos. Ayan, ito yung ating ahos guys. Balatan na natin tapos bitbitin. Balatan na natin yung ating. Tapos mag-start ako magluto dito sa twelve. Ngayon ang time is quarter to twelve. Maya maya. Start na tayo magluto. Ayan. Thank you for watching.